Subo na si Commander, hindi pigilan sumubo talaga. Yung ulam namin, no? Uh, balot, sinigang na hipon. At pusit, siyempre. The favorite of my wife. Yan, pagkain na, idol.
Oh, favorite of your life? That's not me.
No, you're my wife. Ayan, kakain na kami mga idol. It's it, gabi, tititit, trititit. Ang aming pusit, idol. Laki ito mga isda. Yan, idol. Uh, yan na natin ito mga idol para mas maganda. Pusit, pusit. Yan.
Congrats.
Angat.
Supit ulam namin, supit.
Pusit saka ito, pritong isda. Pritong isda mga idol. Ayan, sausawan. Sarap to, ano, balot. Ito may sili pa, oh. Sausawan, idol. Mayroon pa kami sinigang na hipon. Grabe. Busog mats na naman to. Ito pa lang, oh. Laki na ng hipon, mga idol, oh. Woo! Kung sa ano pa to, kung sa Sinurigaw pa, lukun. Lata na yung aming kangkong, ah. Lata na yung ating kangkong, idol, oh. Yan, ang ating kangkong. Ah, may hipon pa natangay. Uh. Yummy. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Pusit, idol, pusit. Hmm. Grabe. Hmm. Meron pa nga pala akong niluluto. <clears throat> Balok to yung mahabang isda. Tanggal na. Hmm. Yan tayo, guys. Hmm. Ito ko niluluto yung isda. Tapos. Hmm. Dami. Kangkong. Hmm. Yung madali na kami, silip na kami. <clears throat> Basket na. Hmm. Hmm. Pag sinigang talaga, idol, no? Asin. Sinigang na hipon.
Gani, ang sinasabing sinigang, pampagising ng mga taong kal kaluluwang tulog.
Kaya, hmm.
<laughs>
Dati sa forma. Hmm.
Yummy, idol. Ah. Mm. Sarap. Mm-hmm. Mm. Alam mga idol, favorite ko talaga, idol, hipon. Mm. Ah. Ah.
So, balatan mo nga ako.
Hipon. Sarap naman talaga, idol. Hindi ko nabalatan. Kaso nakuha ko ng luno.
Okay lang yan.
Hirap balatan ng luno eh. Kasi kinakain na ito na may balat eh. Hmm. Lang.
Thank you.
Okay, no? Mm.
Damay, Mike.
Hipon talaga ang titirahin ko.
Bawal sa atin ng kalabarat.
<clears throat> Ginawa natin kapon manok. Hmm. Ah. Hmm. Pinarito, idol, oh. Luto na. Hmm. Ah. Balok. Balok, balok. Hmm. Ang daming ulam, idol. Sawa ka sa ulam. Oh. Ano? Balatan. Hmm? Pusit. Tirahin mo na yan para wala kang mabaon. Hmm. Hmm. Bon.
Kami din pala ito, no?
Hmm. So, anong papalit mo? Pusit o yan?
Same lang. Basta masarap. Ganito, tapos hindi na konti ng ganito. Ayun na. Happy na. Pero healthy.
Ay, grabe ang sarap. <clears throat> Grabe, idol. Sarap na parami ang sabaw. Bango sabaw. Sarap na sabaw talaga. <clears throat> Papawaw ka. Hmm.
What's up mga idol? Grabe. Busog na busog. Mas ginusto ko pa yung uh, hipon kaysa pusit. Ah. Thank you very much. Maraming salamat sa panonood mga idol. After nito, maghugas pa pala ako ng plato. Talaga hindi naubos ang hipon. Meron pa oh. Ang pusit. <clears throat> Ano pa yung pusit oh. Ang sarap pag adobo. Yummy. Pati itong isda oh. Ayan na si Commander, nagtututbas na. After kumain na idol, hugas naman ng plato. Okay. Ayan ang dalawa sa mga hugas ng plato. Mamaya iyak yung mga bata. Ba't kami nag-iwan ng hugasan? Hugasan namin to. Diba? Ano ka idol? Wala sila masyado gagawin. Maglalaba mga bata ngayon.
Hindi ka naka-wonder pa, idol na.
Ha?
Ba't hindi naka-wonder?
Idol na. Nagbago na raw eh.
Ano ka-wonder?
Luko ka ba?
Tapos si Beshi Menchi, hindi ka nagtatawag ng ka-wonder. Hindi na ka-wonder ang tawag mo.
Hindi na ako nagka-wonder kasi kaya hindi ko tinatawag ka-wonder. Ah, oo nga pala pwede. Ka-wonder. Natin ang ating handang ka-wonder. Request ng ka-wonder. Ang dami dumasal mga idol, no? Ano kaya nangyari ito? Dalawa lang kami kumain, ba't ang dami? Idol, maraming salamat sa inyong lahat sa inyong panood. Tapos kami tayo, sige oras na. Sabi, sabi nga nila, time's up. Idol, maraming salamat sa inyong panood. Ano? Thank you for watching. Maraming salamat mga idol. Kung natapos na din. Thank you very much for watching.